Hello. Hello. Mga
Ah.
Hello. Hello.
Hello mga mamis, ito nga at hindi na talaga mapakali si Kyle. Paano ba naman kasi nagmumuryok talaga yan, eh aalis kami ngayon. Pupunta nga kami ngayon kila Tita Oli sa kapatid ng mama ng daddy ni Kyle.
Ngayon.
Kami na nga lang yung natitira dito sa kwarto.
Kay.
Paano ba naman kasi eh inayos pa nga namin yung mga gamit ni Kyle. Kami na lang pala yung iniintay, kaya naman ito nagmamadali na nga lang din talaga kami.
Kay.
Hindi na nga kami nagayos at ito na nga lang talaga yung sinuot namin nila Kyle.
Hindi. Pag.
Pagdating nga dito sa sakyan, hindi pa nga talaga nakakalayo ito at antok na antok na nga talaga ako.
Ko.
Gulat ako dahil ngayon ko nga lang nakita sa video na kinis nga ako ni Kyle.
Kay.
Mabilis nga lang din talaga kami nakarating dito sa kanila.
Kaya.
Kaya naman ito na nga at pinagbuksan ko na nga talaga ng pinto yung bus ko, Diyos ko po. Sa isang sasakyan nga sila Stanley E, tapos ito nga at kinuha ko na para makababa na din siya.
Sa Binab.
Binaba ko na nga muna, paano ba naman kasi sobrang timbang talaga nitong Stanley E na to.
Tapos.
Tapos sinintay na nga kami ni Mama para nga sabay-sabay na kami dito sa loob. Hindi nga talaga kami nag-umagahan dahil handaan nga talaga yung pupuntahan namin.
Hindi. Op.
Open gate nga pala dito, kaya naman kahit sino nga yung pumunta ay makakakain talaga.
Ini.
Iniwan na nga ako ni Kyle pero itong si Stanley It ay nakakapit pa din sa akin.
Ke.
Kita na nga rin ni Kyle yung pinsan ng daddy niya dito na si Kuya E J niya, kaya naman ito nilapitan at tinabihan na nga din niya.
Kaya.
Maya-maya nga lang ito nga at pumunta na nga si Kyle dito sa may lechon.
Chon.
Kakurot na nga si Kyle dito ng balat, sabi ko nga ay mamaya na. Hindi ko na nga mapigilan kaya naman hinayaan ko na nga din talaga dito si Kyle.
Na. Kay.
Manang mana nga talaga si Kyle sa daddy niya kasi kung ano yung kinakain ng daddy niya ay kinakain na rin ngayon ni Kyle.
Kay.
Pinaalis nga talaga ako dyan, paano ba naman kasi pinipigilan ko nga dito si Kyle.
Kay.
Kangaka ko kasi mamaya ay mabusog siya at hindi na talaga siya makakain ng kanin.
Niwan.
Iwanan ko na nga si Kyle doon, hinayaan ko na nga talaga siyang kumuha at kumurot ng baboy. Tapos kumuha na nga ako ng plato dito at kinuha ko na nga rin yung daddy ni Kyle.
Dot. Kay.
Mamaya na nga daw siya kakain, sabay na nga daw sila ni Kyle kumuha ng pagkain dito. Hindi nga ako nag-rice dito, nagpansit lang ako tapos nag-pork at chicken.
To. Ke.
Sabi, kumukuha pa nga lang ako ng food pero tinitikman ko na juice ko.
Kumu.
Kumuha na nga rin pala dito si Kyle ng plate at ng pagkain. Bago nga talaga kumuha si Kyle ng pagkain dito, tinignan muna nga niya lahat.
Niya. Nag.
Nagpansit nga din dito si Kyle at hindi din siya nag-rice. Kumuha na nga rin siya ng baka dito pero ako ay hindi dahil hindi nga ako kumakain ng baka.
Ka.
Ewan ko ba kasi feeling ko kapag kumain ako noon ay napakasebo nga talaga sa bibig.
Kumuha.
Kumuha nga rin si Kyle dito ng pork and chicken.
Ken.
Aalis na nga sana si Kyle pero nakita niya nga ulit na may lechon dito.
To.
Kumuha nga siya ng mga ilang piraso kahit napakadami na nga talaga niyang napapa.
Una.
Una niya ngang tinikman ulit dito, lechon na may sauce dahil kanina nga nung pumapak siya ay hindi siya nag-sauce.
Sos.
Tumabi na nga din ako dito kay Kyle para hindi kami magkahiwalay.
Lay.
Stay nga lang kami kila Tita Oli tapos maya-maya nga umuwi na din kami at dumaan nga kami dito sa may Rason. Dito nga kami nagpark sa may Robinson dahil wala na nga din talagang maparkingan doon.
Ton. Dahil. Do.
Nagmemerienda nga lang kami dito ng pansit at halo-halo.
Lo.
Si Kyle hindi kumakain ng palabok yan, madalang na madalang lang talaga.
Ga.
Kaya naman ang kakainin niya nga dito ay burger lang.
Umupo.
Umupo na nga kaagad dito si Kyle pero lumipat nga kami ng upuan dun sa mas maluwag para nga lahat kami ay magkasya dito.
Para. To.
Tinabi na nga din namin dito Yung order namin.
Tapos,
Tapos maya-maya nga iniwan na nga muna namin dito sila Kyle.
tapat fries
Tapat nga nito ay Robinson. Fries naman sa Rason pero wala ngang flavor. Kaya naman pumunta nga kami dito sa may potato corner para nga mabilan si Stanley dahil wala nga siyang kakainin doon.
kaya dahil bumili
Bili na nga din ako ng waffles dito.
na
Isip ko kasi na hindi na nga ako kakain mamayang gabi. Ito na nga lang yung kakainin ko, tapos bumili nga rin ako ng buko juice.
be pag
Pagdating nga namin dito kila Kyle, nandito na nga yung mga order namin.
tinik
Tikman nga lang ni Kyle yung halo-halo dito dahil hindi rin talaga siya mahilig dito. Ito niya nga lang dito ay yung ice.
to mas
Sarap naman talaga at hindi siya masyadong matamis. Kaya naman marami talaga dito ang kumakain.
kaya in
Alawang beses na nga din talaga namin ni Kyle na nakakapunta dito at nakakapagmerienda.
da
Binigay na nga sa akin ni Kyle yung halo-halo niya.
tapos
Tapos naghati nga lang din kami ng daddy ni Kyle dito sa may pansit lublo. Ano ba naman kasi masasayang lang at hindi ko rin mauubos.
ano
Yun lang, thanks for watching.
yun.
Bye-bye!